Ayan, una po, pagtatayo ng butter board para pinakamabilis. Ito na po yung ating gamit na tubo. Ito siguradong tuwid. Pukpukin lang po. Tanggalin mo na yung mga tae-tae. Ayan. Ayan po, natanggal na po natin yung mga dumi-dumi niya, mga tae. Ngayon, kabit na po natin yung ating tubo. Ganyan lang po gagawin, no? Ngayon, bago mo siyempre ikabit yan, ito na po yung ating alambre at pako. Magpapako muna tayo dito sa kanto. Pakita mo yung pako, ha? Oh. Tapos, magpapako rin tayo dito sa bandang baba. At lalagyan po natin ng alambre. Pinakamabilis na paraan. At siyempre, papako mo na, ibabaon mo. Lagyan mo rin din ng alambre sa bandang taas. At siyempre, pupukpukin mo ulit. Ayun na. Ngayon, sandal na po yung ating pang-butter board. Ganyan lang po kasimple at ganyan kabilis, oh. Oh, hey. Okay sa alright. Oh, bago mo siya higpitan, siguraduhin mo na sa hulog na, no? Ayan, hanggang dito na lang po. Sana po ay may natutunan. Maraming salamat po.